Naalala ko po yung sinabi ni Attorney Claire Castro doon sa isang D D S uh, na uh, professor. Ang sabi niya, huwag mo kasing sisimulan. Hmm. Madalas itong mga D D S, ganyan ang sistema ng kaisipan eh. Sisimulan nyo, yung tipong kayo yung magdi-dare, kayo yung maghahamon, pero sa bandang huli, dahil kayo ay, or dahil butata at hindi nyo kinakaya, maninisi kayo ngayon. At kung ano-anong pananalita, uh, personal na banat ang gagawin nyo sa inyong hinahamon. Huwag kasi niyong simulan. Yan ang totoo. Dapat nga, yan ang ating laging isipin eh, kahit sa normal na pamumuhay natin, sa araw-araw na pamumuhay. Huwag kang magsisimula ng gulo, huwag kang maghahamon ng gulo kung hindi mo kayang tapusin ito. Oh, meron pong pahayag itong si Sara Duterte na hindi daw sila pwedeng maging uh, best friend nga netong si Attorney Claire Castro. Oh, hindi daw sila pwedeng maging best friend. Abay, ito po'y pinag-usapan sa social media, yung uh, statement na ito netong si Sara Duterte. Uh, ngayon, hmm, may sagot po etong si, si Attorney Claire Castro. Binanggit din ata ni Sara Duterte na hindi nga daw sila magkalibel netong si Attorney Claire Castro. So tignan natin ngayon uh, kung paanong binara ito ni Attorney Claire Castro. Napakaganda ng kanyang sinabi. Pero bago yan, ang sinasabi kasi, at ito po ay kumakalat ngayon sa, sa social media, yung tila ba paghahambing o pagkukumpara uh, netong dalawang abogado. Dalawang abogado to ha? Abogado po si Sara Duterte ha, hindi lang halata. Oh, two thousand five bar passer, hindi nga magkalibel. Kasi si Attorney Claire Castro, abay nasa top twenty pala oh, ng bar exam noong um, noong uh, two thousand five. At take note ha, panglabing tatlo siya. Hindi man siya nakapasok sa top ten, pero napakalaking achievement na neto. Oh, Claire Castro placed among the top twenty for the Philippine Bar Examination to secure the thirteenth spot. She graduated cum laude from her Bachelor of Laws degree at the University of Santo Tomas. Cum laude. Ngayon, syempre ang mga netizens, ang mga kababayan natin, tinignang maigi kasi marami mulat sapul pa uh, na duda sa pagiging abogado nito si Sara Duterte. Bakit nga ba duda? Kasi hindi po siya makikitaan sa kanyang mga kilos at pananalita. Hindi mo makikitaan na siya ay abogado. Ang sinasabi dito, Ah, she earned the Bachelor of Laws degree from San Sebastian uh, College after initially studying respiratory therapy at San Pedro College. Ayun pala. While she is a licensed lawyer, she is not actively participating or practicing law in a typical capacity. Samantalang etong si Attorney Claire Castro ay matagal na panahon na na, na naging trial lawyer bago pa man siya nga mapwesto bilang or sa Malacanang. Ah, yan po ang malaking difference. Pero tignan natin kung ano yung banat at bawi ni Attorney Claire Castro doon sa pahayag ni Sara Duterte na hindi sila pwedeng maging best friend. Pero totoo, totoo daw na hindi sila pwedeng maging best friend. Kasi after passing the bar, naging trial lawyer na po ako. Hindi kami pwedeng best friend kasi hindi daw, daw siya corrupt at wala daw siyang confidential funds. Totoo yun, ha? Hmm. Sunog etong si Sara Duterte. Huwag niyo kasing simulan. Sinisimulan niyo lagi. Tapos sa bandang huli, kayo na rin po ang lumalabas na kahiya-hiya.